Naranasan mo na bang tumingin sa isang introvert at maisip na ano kayang iniisip niya, pero wala kang makuhang kahit anong clue sa mukha niya? O baka naman nakita mo na yung signature look nila. Kalmado, hindi mabasa, at parang may kaunting judgment na parang sinisiyasat ka ng isang Zen master at therapist sa iisang titig lang? Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. May hindi common at misteryoso sa ekspresyon ng mukha ng mga introvert kahit hindi nila sinasadya. Kaya maghanda ka ng matuto, makarelate at baka mahuli mo pa ang sarili mong ginagawa rin to nang hindi mo namamalayan. Narito ang mga dahilan kung bakit iba talaga ang mukha ng mga introvert kumpara sa karamihan at kung bakit parang mas maingay pa ang tahimik nilang titig kaysa sa mga salita. Number one, na perfect na ng mga introvert ang mukhang magalang pero nagsasabing, please layuan mo ako. Hindi na kailangan ng mga introvert ang salita para magtakda ng hangganan. Mukha pa lang, solved na. May sining sa ekspresyon nila. Isang balanse ng pagiging magalang sa panlabas. Pero may tahimik na, huwag mo akong istorbohin, vibe sa loob. Hindi suplado, hindi bastos. Pero may kung anong kakaiba sa neutral na posisyon ng labi nila at sa tingin nilang parang malapit pero malayo. Na nagsasabi ng isang malinaw pero hindi sumisigaw na mensaheng, wala akong galit pero please, lumayo ka sa aura ko. Hindi ito mukha ng galit. Ito'y parang mahinang hangin na kusang nagsasara ng bahagyang bukas na pinto. Ang mahika ay nasa balanse. Hindi sila nakasimangot, hindi nakatitig ng masama. Pero may kalmadong presensya na unti-unting nagpapalambot sa mga sobrang kulit na extrovert na parang lobo na unti-unting nauubusan ng hangin. At ang nakakatawa, effective talaga siya. Yung madaldal na katrabaho ay biglang natatahimik sa kalagitnaan ng kwento. Yung kapitbahay na sobrang friendly ay babati pero hindi nalalapit. Minsan pati customer service, hindi na sila ma-approach. Ganun ka-powerful ang facial expression na to. May emosyonal na tono ng soft jazz. Mahina ang volume pero ramdam ang mood. Para itong velvet rope sa harap ng isang V I P lounge. Hindi ka naman pinalalayas pero mararamdaman mong hindi ka belong. At yan ang lakas ng magalang pero layuan mo ako face ng mga introvert. Sinasabi nito ang lahat ng kailangan ng hindi nagsasalita ng malakas. Number two. Kumikinang ang mga introvert sa harap ng mga hayop at libro pero nagpi-freeze pag tao ang kaharap.
Isa to sa pinakakaibig-ibig at nakakatawang katotohanan tungkol sa mga introvert. Ibang-iba ang operating system ng mukha nila kapag hayop o libro ang kasama. Pero kapag tao ang kaharap, kadalasan steady lang ang ekspresyon nila. Hindi dahil sa pagkainis, ngunit dahil sa energy conservation. Pero bigyan mo sila ng aso, pusa, kahit pagong na tahimik lang, biglang lumalambot ang ekspresyon nila. Kumikislap ang mata, nawawala ang tensyon sa katawan at parang sinag ng araw sa likod ng kurtina. Sumisilip ang tahimik pero tunay na saya. Ganoon din kapag may libro, bigyan mo ng nobela ang isang introvert, at ang ekspresyon nila ay biglang magbabago mula sa bahagyang nagtitiis sa realidad tungo sa kaluluwang nasa kapayapaan. Pero kapag may nagsabi ng salitang party, para kang nakakita ng screen na nag-freeze. Mula sa pagiging kalmado, nagiging bato ang mukha nila na parang nawala ang koneksyon sa emotional wifi. Hindi ibig sabihin na ayaw ng mga introvert sa tao. Ang utak lang talaga nila ay mas nakatutok sa sinseridad, katahimikan, at lalim ng loob. At yan ay mas nararamdaman nila sa piling ng mga hayop o kwentong may kaluluwa. Nakakatawa kasi para sa ibang tao, parang ang random. Ha? Hindi makatingin sa nagtitinda pero kinakausap ang asong nadaanan? Oo, totoo yan. Kaya kung gusto mong makita ang tunay na ngiti ng isang introvert, kalimutan mo na ang group selfie. Bigyan mo sila ng tahimik na alagang hayop o librong medyo luma na ang gilid. Doon mo makikita ang mahika. Number three. Na-master na ng mga introvert ang mukhang andito ako, pero spiritually wala. May kakaibang kombinasyon ng comedy at poetry sa paraan ng pag-iral ng mga introvert sa isang silid. Pisikal, nandyan sila, nakaupo sa upuan, tumatango sa tamang oras, minsan pa nga ay ngumingiti din. Pero espiritual, matagal na silang naka-check out, sumakay na sa tren ng sariling pag-iisip at ngayon ay namamasyal na sa isang tahimik na gubat ng kanilang imahinasyon. Kita ito sa mukha nila, hindi man blankong-blanko pero distant. Maaaring nakatitig sila sa nagsasalita pero ang kaluluwa nila ay lumilibot sa isang memorya noong nakaraang mga taon. At ang nakakatawa, ang galing nilang magpanggap na present. Marunong silang mag-agree sa tamang himig. Marunong silang magpakita ng mukhang nag-iisip. Kahit sa loob-loob nila ay nagsusulat na sila ng tula o nagpaplano kung paano makakatakas sa event na yon. Ang iba ay tinatawag itong zoning out. Pero para sa mga introvert, ito ay isang sining na kanilang pinino.
Isang internal sanctuary na nakatago sa likod ng malumanay na titig. Minsan napagkakamalan pa silang sobrang focus o malalim. May bigla na lang magsasabing, "Ang lalim mo naman." Pero ang totoo, iniisip lang ng introvert kung anong pwedeng kainin mamaya. O kung maganda ba sa Japan. O kung may best friend kaya ang mga puno. Ito ang tahimik na dissociation na ginagawang kakaiba ang mukha ng isang introvert. Parang lawa na kalmado, tahimik, pero may malalalim na mundo sa loob. Hindi sila bored. Nasa ibang lugar lang sila. At kung tutuusin, mas payapa naman talaga ang ibang lugar kaysa sa kung saan lahat ay sabay-sabay na nagsasalita. Number four. May resting face ang mga introvert na may P H D sa emosyonal na kalaliman. Sa mundong puno ng exaggerated na mga reaksyon at performance level ng mga emosyon, tahimik lang na naglalakad ang mga introvert na parang galing sa unibersidad ng nuance at low energy na karisma. Hindi sumisigaw ng tuwa, gulat, o galit ang mukha nila. Sa halip, para itong may lihim na internal dialogue na mas malalim pa sa kahit anong emosyon na pwedeng ipakita. At yan ang dahilan kung bakit mahirap basahin ang mukha nila pero sobrang kaakit-akit. May Mona Lisa vibe, isang micro-expression dito, isang halos hindi halatang ngiti doon. Kumurap ka lang, baka hindi mo mapansin yung maliit na twitch sa bibig nila na ang ibig sabihin ay natawa sila sa biro mo, pero hindi sapat para putulin ang katahimikan. Ang nakakatawa, iba-iba ang interpretasyon ng mga tao. May nag-aakalang nanghuhusga sila, may nagsasabing parang nagme-meditate, minsan may na-o-offend pa at sinasabing mukhang bored ka na. Pero ang totoo, hindi lang expressive ang mga introvert ng walang dahilan. Ang mukha nila ay refleksyon ng panloob nilang mundo. Maingat, malalim, at choosy kung kailan karapat-dapat ipakita ang isang emosyon. Hindi dahil may tinatago sila, ngunit dahil hindi nila kailangang iparada ang bawat damdamin sa mukha nila. Kaya habang ang iba ay parang may fireworks show sa bawat reaksyon, nananatiling kalmado ang mukha ng mga introvert. Isa itong emosyonal na minimalism, isang tahimik na intensyon. At ito rin ang dahilan kung bakit napapalingon ng mga tao. Nagtatangkang basahin kung anong hindi sinasabi ng isang introvert. At iyon, iyon mismo ang gusto nila. Number five. Bihasa ang mga introvert sa internal commentary gamit lang ang mukha. May lihim na wika ang mga introvert at nakasulat ito sa mukha nila gamit ang mga micro-expressions na sobrang bilis at subtle. Na kung kumurap ka, malamang hindi mo mapapansin. Habang ang ibang tao ay nagsasalita para maproseso ang iniisip nila, ang mga introvert ay tahimik lang pero may kasamang facial commentary na parang ticker tape sa stock market.
Tuloy-tuloy, hindi halata, pero nandun. At ang nakakatawa, wala silang kontrol dito. Minsan, may sabihin lang na medyo weird at biglang tataas ng bahagya ang kilay nila, mga dalawang milimetro lang. O kaya'y mapapansin mo ang halos hindi makita na paggalaw ng bibig nila. Kalahating aliw, kalahating internal monologue. Ayun na yun. Nagsasalita na sila gamit ang facial sarcasm. Ang mga introvert pag nasa isang meeting, tahimik lang sila, akala mo wala lang, na parang passive. Pero kung matalas kang tumingin, makikita mong sinisigawan na ng mukha nila ang buong kwarto. Uy, ninakaw yung idea na yan. Walang sense yun. Please tapusin na natin to. Hindi ito kabastusan, ito ay restraint. Pwede naman silang magsalita, pero bakit pa? Sayang ang energy. Kasi ang mukha nila ay nakapagbigay na ng buong TED Talk sa loob lang ng limang segundo. At ang pinaka-classic, ang pagiging misunderstood. May magtatanong, galit ka ba? Pero ang totoo, iniisip lang ng introvert kung bakit di masarap yung kape. Hindi ito poker face, isa itong one-person documentary. Kailangan mo lang ng decoder ring at matinding social awareness para maintindihan ang buong kwento. Number six. May built-in na nope detector ang mukha ng mga introvert. Hindi kailangan ng mga introvert ng mahabang usapan o background check para makiramdam sa mga tao. Parang may built-in radar ang intuition nila na unang nagsasalita gamit ang mukha. Kapag may pumasok sa silid na may pekeng karisma, sobra ang ego, o sobrang ingay ng enerhiya, may bahagyang pag-igting sa mukha ng introvert. Hindi halata sa unang tingin, pero andun yun. Konting pagsingkit ng mata, paninigas ng panga, o isang sandaling paghinto sa normal nilang pagkurap. Para sa mga marunong magbasa ng tao, para itong tahimik na red flag na dahan-dahang itinataas. At ang nakakatawa, hindi naman sila nagdadrama, lumalabas lang talaga ang katotohanan nila sa mukha. Sa loob-loob nila, iniisip nila, ah, isa ka pala sa mga yun. Pero sa labas, isang maliit na pagbabago lang mula neutral face papuntang internally alarmed. At hindi na nila kailangang umiwas. Ang mukha na nila ang umiiwas, nagsasara, nagkakaroon ng parang sign na sarado po kami sa bisita ngayon. Karaniwan, nararamdaman ito ng mga pekeng mabait kahit hindi nila maipaliwanag. Kaya ang iba ay lalo pang nagpupumilit na maling move habang ang mas matatalino ay kusang lumalayo na tamang desisyon. At ang mas nakakatawa, madalas hindi rin aware ang mga introvert na may nangyari na. Mamaya, bigla na lang may magsasabing parang nakakita ka ng multo kanina. Tapos sasagot silang, hindi ah, narcissist lang. Hindi ito shade. Ito ay facial boundary setting. At isa itong gift at survival reflex na hinasa sa maraming taon ng tahimik na pakikisama sa mga sobrang ingay na personalidad.
Number seven. Mukhang super interested ang mga introvert. Pero sa loob, nagre-rehearse na sila para bukas. Isa sa mga pinaka nakakatawa at impressive na kakayahan ng mga introvert ay yung kakayahan nilang magmukhang sobrang present sa isang usapan pero sa isip nila, tumatakbo na ang mga senaryo para bukas. Mukha silang kalmado, parang lubos na nakatutok sa kasalukuyang usapan. May pagkumpas pa ng ulo, may eye contact pa na subtle, minsan may pagsagot pa na parang may lalim. Pero sa loob-loob, nagre-rehearse na sila kung anong sasabihin sa phone call bukas. O kaya iniisip na nila ang labing apat na paraan para tumanggi sa isang imbitasyon nang hindi bastos ang dating. Isa talaga itong uri ng performance art. Natutunan na ng mga introvert kung paano magsuot ng mahinahon at magalang na social mask habang sa likod ng mga mata nila ay may cognitive theater na naka-H D ang takbo. At ang nakamamangha pa, epektibo ang palabas nila. Uuwi ang kausap at sasabihin pang, grabe, nakinig siya talaga sa akin. Hindi nila alam na sa kalagitnaan ng usapan, iniisip ng introvert kung mas magalang ba ang ingat ka kumpara sa kita-kits. Hindi naman sa wala silang pakialam, iba lang talaga ang style nila ng multitasking. Ang mukha nila ay sapat ang ipinapakitang interes para hindi makasakit. Habang ang isip nila ay nagtitipid ng energy sa pamamagitan ng preparation para sa susunod na social interaction. Nakalimutan na nila yung buong usapan kanina pero kabisado na nila kung paano i-handle ang awkward na small talk bukas. Ang mukha nila ang ultimate poker card. Sakto lang ang engagement at perfectly unreadable in the best way. Number eight. Dala ng mga introvert ang dekadang obserbasyon sa isang tahimik na titig. Kapag tumingin sa iyo ang isang introvert, hindi yun basta sulyap. Parang may nagda-download. Sa likod ng matatag at di kumikibot na titig na yun, may isip na tahimik na nagkukolekta ng datos, nag-uugnay ng mga patterns at nag-a-analyze ng motibo na parang supercomputer na naka-silent mode. Hindi gaanong gumagalaw ang mukha nila. Walang sobra-sobrang reaksyon. Walang overacting. Pero ramdam mo ang bigat ng nangyayari sa likod ng mga mata nila. Pakiramdam mo ay nakita ka talaga, minsan pa ay parang masyadong nakita. Nakakatawa at kamangha-mangha kung gaano karaming karunungan ang nakapaloob sa tahimik na ekspresyon na yun. Habang ang iba ay abala sa pagpapasikat o pagdodominate sa silid, ang mga introvert ay tahimik lang na nanunood sa gilid sa loob ng mahabang panahon. Naaalala nila yung mga sinabi mong nakalimutan mo na. Napapansin nila kung paano ka magsalita ng iba depende kung sino ang kaharap mo. At lahat ng insights na yan ay tahimik lang na nakaimbak sa kanilang kalmadong mukha na parang walang emosyon. Yung klase ng titig na mapapaisip ka, may nasabi ba akong mali? Wala naman. Hindi ka lang sanay na tinititigan ng ganong lalim na may ganong emosyonal na katahimikan.
Hindi ito confrontational, hindi ito judgy. Ito ay malalim, maalam, at sobrang bihasa sa pagpaparamdam na parang case study ka sa isang tahimik na research. At hindi nila ginagamit ito ng basta-basta. Nakatabi lang yun na parang lihim na sandata. Ginagamit lang kapag mahalaga ang sandali. Dahil ang isang matagal at tahimik na titig mula sa isang introvert ay mas makapangyarihan pa sa isang oras na talumpati. Mahiwaga, nakakakaba, at para sa mga introvert, ordinaryong araw lang yun. Number nine. Ginagamit ng mga introvert ang eye contact bilang superpower. Tapos biglang nagre-retreat. Para sa mga introvert, ang eye contact ay hindi basta-basta. Ginagamit nila ito sa eksaktong timing at may surgical precision. Hindi sila tumitingin para mag-dominate. Hindi rin sila umiiwas dahil sa takot. Pinipili lang nila kung kailan babasagin ang ego ng isang tao sa pamamagitan ng isang titig na parang sinag ng katotohanan. Kadalasan, ilang segundo lang ito. Isang tingin, isang matatag, tahimik at focused na sulyap. At biglang mararamdaman ng kausap niya na para bang may sumilip sa pinakaloob ng telang na gumagamit ng tingin na parang isang makatang pumipili ng salita. Maingat, may saysay, at may tahimik na impact. Titig, tapos retreat, simple, mahiwaga, at oo, medyo nakakalito rin sa mga hindi sanay. Pero sa mundo ng mga introvert, normal lang yan. Ganyan talaga kapag pinipili ang bawat sulyap na parang sandata ng isang tahimik na mandirigma. At number ten, nagmumukhang mahiwaga ang mga introvert nang hindi sinasadya. Ang huli at marahil pinaka nakakatawang katotohanan ay ang mga introvert ay hindi sinasadyang maging misteryoso, pero ganun ang dating nila. Hindi ito sinadyang aesthetic, hindi rin ito strategy para magmukhang cool. Side effect lang ito ng malalim na pag-iisip, emosyonal na pagpipigil, at pagiging komportable sa sarili nilang tahimik na mundo. Sa paningin ng iba, para silang haunted genius o kaya ay enigmatic soul. Pero sa totoo lang ay nag-iisip lang sila kung anong kakainin mamaya o baka bigla na lang nilang naalala yung isang awkward na moment nung nakaraang linggo. Yung tahimik nilang posture, yung malayong tingin, at yung halos walang galaw na mukha ay nagbibigay ng aura na parang may malalim silang sikreto. Ang nakakatawa ay hindi sila nagsisikap magmukhang deep. Hindi nila ini-edit ang mga ekspresyon nila para sa performance. Tahimik lang silang nag-iisip, hindi sila agad humuhusga, at madalas ang mga damdamin nila ay nananatili sa loob, hindi naka-broadcast sa mukha. Kaya kapag nakikita sila ng mga tao, nagsisimula ang projection. Siguro writer siya, baka may madilim siyang nakaraan. Pero ang totoo, ayaw lang talaga niya ng small talk at nakalimutan lang niyang ngumiti.
Ang misteryo na nararamdaman ng iba ay kapayapaan lang talaga. At ang aura na sinasabi nila, yun yung natural na kumpiyansa ng isang taong hindi kailangang umeksena para mapansin. Nakakatawa, pero maganda rin. Sa hindi paggawa ng kahit ano, sila ang pinaka hindi malimutan at pinaka hindi mabasa sa buong silid. Yan ang mukha ng misteryo. Aksidenteng lumilitaw, likas, at wala silang kamalay-malay sa epekto nito. Kaya sa susunod na makita mo ang isang introvert na tahimik lang sa isang sulok na parang walang ekspresyon sa mukha, huwag mo agad isipin na na-overboard sila, galit, o lihim na hinuhusgahan ang sapatos mo. Malamang, nagre-recharge lang sila, nag-oobserba, o sinusubukan kausapin ang pet nila gamit ang telepathy. Hindi man humihiyaw ng atensyon ang mga ekspresyon nila, pero doon sila nagiging kapansin-pansin. Ang mukha ng isang introvert ay parang nobelang mabagal ang kwento. Hindi mo agad makukuha ang buong istorya, pero kapag nakuha mo, puno ito ng lalim, talino, at kakaibang aliw. Hindi sila nandito para magpa-impress. Nandito sila para umiral ng tahimik pero may bigat. At habang abala ang mundo sa malalakas na mga performance, nananalo ang mga introvert sa mahabang laro gamit ang bahagyang pagtaas ng kilay, eksaktong oras ng pagngiti, at mga ekspresyong nagsasalita gamit ang lihim na wika na kakaunti lang ang nakakaintindi. Yan ang tinatawag na tunay na face value. May kasamang misteryong buwis sa bawat tingin. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na ito. Shoutout kay N J Mauricio, sabi niya, O M G, ninety percent to ninety-five percent naka-resonate po ako Sir E P. Napakalaking bagay po sa atin ang mga ganitong konteksto. Kahit ako man ngayon na nalaman ko, nabigla po ako dahil it makes sense na o bakit nangyayari sa akin ito. Ganito na pala ako umasta ngayon. O M G talaga sir. Tumaas tuloy lalo ang kumpiyansa ko. God bless po. At ayon naman kay Marie D. Lightworker. Ganun talaga ang mga introvert, tahimik lang, mapagmasid at ayaw namin pinapansin kami. Hindi namin kailangan ng papuri at kung ano-ano pa. Mas happy kami sa isang tabi na tahimik. Marami pong salamat Sir A P. More power po at God bless as always. At shout out din kay Daisy Alandria, M R L A Mino, Inday Mayans Channel, Kishmain Kofran, R J Mera, Arnold Cruz, Annalyn Granada, Sabotahe Rap Vlog, Dennis Aranzanso, Carlo Marcos, Ramlat, Pax Tumulak, Kimolino, Bernabe, Norland Kilding, Emma Villanueva, Kalayaan Kapayapaan, Rowena Buskit, Maria Genter, Kathy, Jole Short Video, at kay Kayori. Maraming salamat po sa panonood.
Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na ito at pipili kami doon ng mga isi-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba, at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba ang iba't ibang signs na hindi ka simpleng introvert lang, na iba ang aura na meron ka? Panoorin mo sa video na ito.